Naka.
Last ko na to, pagod na ako.
Oh, pagod ka na? Ay, Diyos ko. Bawal lumiliit na yung tiyan mo. Pinagpapawisan ka na. Ayan.
Pagod na ako.
Ayan ang aming pogi Karinil. Na ma-cute, na masipag. Papakita ko sa inyo yung kanyang dinidiligan ng mga kamote dito sa disyerto. Pero nabubuhay yung mga tanim namin dahil kay Kuya Karinil. Ayan, ito po. Ito po yung kamote namin. O, di ba? Ang gaganda. Kasi si Kuya Kari ang nagdidilig. Ayan. Ayan, ang aming puging Kuya Karinil. Meron pang isa doon. Madami kaming plantation ng kamote kasi dinidiligan. Mapapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. What's another? Ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda. Oo. Tapos yan ang aming tirahan. Ayan na.
Ayaw na, ayaw na siya maglakad.
Oh, ayan na. Itapon na natin yan. Pag di ka maglakad, tapon kita. Liga, maglakad ka.
Ayaw na.
Ah, lakad ka na, Shopo, come. Come.
Ayaw na.
Shopo. Oh, yan. Naglakad naman pala. Ayaw niya maitapon. Oh. Ayan. Plantation ni Kuya Kari ng kamote. Ayan. Pugi-pugi.